Sa ating tinitingnan na ngayon na heat index. And kablaawan tayo man amin nagdingdingeg sa lahat ng nandito sa Ilocos Norte and Laoag City, kumusta sa ang mga kandidato natin nangangampanya. Ayan. At ang mga nandyan sa may Anson Commercial, si Sir Edmond, at saka sa inyo lahat, dyan din sa may Kuanang Store, si Kuya Healthy, si Lynn, at saka si Princess. At sa inyo lahat, mga idol dyan sa may Laoag City Commercial Complex. Ayan, binabati ko rin kayo, no? Magandang magandang morning at kumusta sa kayong lahat. At dyan din sa may dried fish area. Alright, sa inyo lahat dyan. Fish area. And mga taga-Sarrat, mabuhay po kayo. Maawis kayo amin na miyembro iti San Joaquin Multipurpose Cooperative nga umay agatendar iti 39th General Assembly Meeting inton Sabado, petsa 12. Sabado, April 12, ha, mga idol, sa Jai Civic Center sa Sarrat, Ilocos Norte, daya ti Simbaan Romano Katoliko iti nasao nga General Assembly Meeting ket agmalmalem mangrugi iti registration iti bigat, 7 o'clock. Kaya naipakpakamo pa nga mangitugot kayo apo iti digiti membros kadigiti produkto da nga mabalin da i-contest para iti pinaka wenno anyaman nga produkto nga mabalin nyo ilako. Alright, shout out kay Ma'am Leia and Jocelyn. Magandang morning po, mga taga San Joaquin Multipurpose Cooperative. Sa inyo lahat po ng mga officers and staff dyan sa Sarrat, mabuhay po kayo lahat. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Diyan din sa may car, si Sir Manny Paulino at saka si Sir Greggy. Maraming salamat sa lahat ng mga bumati sa akin kahapon. Maraming salamat. Medyo nahihilo sila sa i-PM nyo na lang ako kung bakit dalawa ang birthday ko. Ano? I-explain ko na lang. I-explain ko na yan doon sa isang Facebook ko eh. <laughs> Alright. At mga tiga MD Glow, binabati ko kayo sa staff ng MD Glow, si Joeline at saka si Gian at saka si Best Rio. Magandang morning at saka kay Doc at saka Sir Boss B. Magandang umaga sa inyo lahat mga idol at saka dyan sa may CHIB Corporation. Sa inyo lahat na nakatutok palagi, eto na, mag-aerekado na tayo. At ano ba ang ating recipe for the day? Ano ang recipe natin ngayon, Marjorie?
So ito ang ating recipe for today, Idol, ang mushroom tapa.
Mushroom tapa. Naku, ngayon lang ako nakarinig ng ganyan, ha?
Yan.
Mushroom tapa. Paano yan? Ano?
So ito ang mga kakailanganin nating mga sangkap: isang basong tubig, patis, seasonings, isang kutsaritang asukal, katas ng kalamansi, durog na paminta, at tinadtad na bawang, at syempre ang ating main na ingredients, ang ating mushroom.
Alright.
Kahit gaano mo karami ito, idol.
Oh, sabi nga nila, pag dadalawa lang kayo, mushroom daw. Mas romantic.
Yeah. Mas romantic.
<laughs> Alright.
So, papunta naman tayo kung paano natin lulutuin itong mushroom tapa na ito. Ay,
Paano ba yan? Ngayon ko lang narinig talaga yan. Kakaiba. Ano? Nagmayakan.
Sa isang mangkok, pagsasamahin ang tubig, patis, seasoning, asukal, katas ng kalamansi, itim na paminta, bawang at ang ating mushroom. Haluin ng mabuti, itabi ang pinaghaluan nito at hayaang mag-marinade ang mga ito ng 5 minuto. Sa recipe na ito, siguraduhin nating lagyan ng seasoning dahil ito ang magpapalakas sa masarap na masarap na lasa sa halip na maging maalat lang.
Yan, ang gusto natin. Alright.
Susunod, magpainit ng langis sa kawali at iprito ang mga mushroom sa may marinade hanggang sa lumambot at mag-golden brown. Para lutuin ng pantay ang mga mushroom, iprito ang mga mushroom sa maliliit na portion lamang. Sa parehong kawali, ibuhos ang natitirang marinade at pakuluan. Maaari kang magdagdag ng slurry mixture, 1 teaspoon cornstarch, plus 1 teaspoon water kapag niluluto ang marinade para sa mas makapal na sarsa. Panghuli, ilipat ang mushroom tapa sa isang plato at ibuhos ang sarsa nito. Kung gusto naman ng sosyal-sosyalan, ihain kasama ang kamatis at tamasahin.
Ano yun? Kamatis at?
Kamatis at pwede na itong kainin.
Ayun.
Parang i-enjoy ganon, idol.
<laughs> Alright, talaga. Okay na. Naninibago lang ako sa mga ibang mga naririnig ko ngayon. Tapos?
So, ito na ang ating finished product for today, idol, ang ating mushroom tapa. Okay na to.
O, kainin na, tikiman na. Aba, sarap talaga, no? Ngayon lang talaga ako, sarap.
Unique.
Busog na naman ako. Ah. Alright, subukan ninyo mga idol, ha? Kung mayroon kayo gustong paluto sa amin, gagawin natin yan. Dito lang yan sa ating portion ng irekado.
Ako nga pala si Margarita, huwag kayong mairita dahil dito mapapasabak ka sa mesa dahil sa mga lutong swak na swak sa inyong panlasa. Dito lang sa 99.5 IFM, ang idol kong FM, Supay ah!